Pinagdadampot ng mga pulis ang nasa apat na pung residente sa isang barangay sa Parañaque. Kabilang sa mga hinuli sa Oplan Galugad ang dalawang most wanted ng lungsod. Nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu.
Nagkasa ng Oplan Galugad ang pulisya sa barangay SanDionisio sa Parañaque City kagabi. Target ng operasyon ang ilang residenteng wanted sa samut-saring krimen.
Ayun na, kuya! Ayun na! Ayun na! Yan na yun! Yan na yun!
Ang lalaking ito, hindi na nakagalaw ng hainan ng arrest warrant.
O pare, naaresto ka namin sa bisa ng warrant of arrest.
Nahuli rin ng isa sa mga most wanted ng Parañaque na sangkot sa pamamaril sa isang lalaki sa Baclaran noong nakaraang buwan. Nakuha sa kanya ang isang baril na kargado ng mga bala. Sa investigasyon, lumalabas na sangkot ang suspect sa serye ng pamamaril sa lungsod. Nadiskubre ring may kaso siyang homicide at murder sa Las Piñas.
Yung baril na nakuha natin sa kanya, ko-cross-match natin yan doon sa mga cases na kinakaharap niya.
Tumanggi ang suspect na magbigay ng pahayag.
Oo, no comment tayo doon, no comment. Attorney lang po kausapin nyo, attorney ko po.
Pinagdadampot din ng mga pulis ang mga lumabag sa iba't ibang ordinansa tulad ng curfew, pag-iinuman at pagsusugal sa labas ng bahay. Ang mga nahuli na aabot sa apat na po, tinipon sa covered court ng barangay. Kalahati sa kanila, mga menor de edad. Ang ibang nahuli, aminadong may arrest warrant sila.
Tagal na po yun, sir. Mag-iisang taon na. Tapos binuway lang po yung kaso.
Alam mo na may warrant ka?
Ang mga residenteng lumabag sa mga ordinansa, pinagmulta at tinikitan. Samantalang ang mga menor de edad naman, pinagsabihan ng barangay at kalaunay pinauwi rin. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag